Posible namang umabot pa hanggang sa susunod na linggo ang mga brownout. Manipis pa rin kasi ang supply ng kuryente. Kaya naman ang Department of Energy may panawagan na sa publiko. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Dahil sa pinsalang iniwan ng bagyong Aghon, siyam na planta ng kuryente ang nag-shutdown. Ayon sa Department of Energy, kabilang ang siyam na planta sa dalawampu't tatlong power plants na nag-offline sa Luzon. Bukod pa ito sa labing isang pang plantang hindi konektado sa grid o nasa remote areas. Dahil kinulang ang supply ng kuryente, isinailalim ang Luzon Grid sa red alert status ng apat na oras mula alauna ng hapon kahapon. Naulit pa yan noong alas sais ng gabi.
Energy Resiliency has been monitoring uh, the developments.
Nagbabala naman ang D O E na posibleng tuloy-tuloy pang ang mga red alert kung hindi maabot ng mga power plant ang patuloy na pagtaas ng demand sa kuryente.
Uh, if the situation does not improve, if the plants that went o- offline because of the typhoon do not come back by next week, probably we'll have a red alert also next week.
Para mapuna ng demand ng kuryente sa bansa, umaasa ang D O E sa four thousand megawatts ng mga bagong planta na darating ngayong taon. Mula yan sa conventional at renewable plants. Habang wala pa yan, nanawagan ng ahensya sa publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente.
Sec Wimpy was saying that we will be experiencing more and more of these extreme events brought about by climate change. And therefore, we all have a responsibility and the power to modify our uh, consumption patterns.
Sa panig naman ng Meralco, sinabi nitong naabisuhan na ang mga kumpanyang kasali sa kanilang Interruptible Load Program na magandang gamitin ang kani-kanilang generator para makagaan sa demand sa kuryente. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.